Guys. Oh, ayan na mga tonto boy. Kasama kimasam. Si uh -huh. Oh ha. Kawaii, kawaii, kawaii. Cute Canada flag, hindi Canada. So, so God, Na kami. Paasa kami sa gig. Meron din mo yung precious sa amin. Ang dito. Kasi nakikita. Sige, sige. I do, I yeah, I just want to be <laughs> so, <sorry. Thank> you. So guys, nandito na kami sa vlog. Ano mga pagkailan? Ano mga test? No, Tagalog, mami. Ay, Tagalog, Tagalog. English only. May mga salamin. Ganya. Eto. Quack, quack, quack. Papi. 55. Mahal naman ang sticker. Hard copy, 189 lang nito. Mm hmm. Dito. Folder, ayan Francis na Francis Ayan, Mga oh. chopstick Yung Ang maganda to, oh, cover ng cup O, oh, diba Oo oh, oh, nga, april